Sa madilim na pasilyo ng kasaysayan, may mga lugar na nagtatago ng mga kwentong hindi lang nakakatakot, kundi pati na rin nakakalungkot. Sa video natin today, bubuksan natin ang mga pinto ng isa sa mga pinakakinatatakutang institusyon sa bansa, ang National Mental Hospital na ngayon ay mas kilala sa tawag na National Center for Mental Health. Kapag narinig mo ang pangalan ng Mandaluyong City, malamang na agad na pumasok sa isip mo ang sikat na mental hospital sa bansa, ang National Center for Mental Health. Itinayo noong nineteen twenty-five, ang N C M H ay dating tinawag na Insular Psychopathic Hospital. Ang layunin nito ay maging tahanan ng mga pasyenteng may sakit sa pag-iisip, lalo na ang mga may mental health issues na dati ay inaalagaan sa San Lazaro Hospital. Sa paglipas ng panahon, nagbago ang pangalan nito, naging National Mental Hospital hanggang sa kasalukuyang N C M H. Ang apatnapu't anim na ektaryang lupaing ito ay saksi sa halos isang siglong kasaysayan ng mental health care dito sa Pilipinas. Pero sa likod ng misyon nitong magbigay ng serbisyo para sa mental health, marami ring nakakapanindig balahibong kwento ang nabuo. Bukod sa mga pasyenteng pinabayaan, may mga kwento rin ng matinding pagdurusa, misteryosong kamatayan, at iba pang paranormal activities na nag-iwan ng marka sa bawat sulok ng lumang ospital. Kaya naman, isa talaga ang N C M H sa mga lugar na may pinakamaraming kwentong multo sa Pilipinas. Sa loob ng N C M H, hindi lang mental illness ang kalaban. Sa mahabang kasaysayan nito, naging saksi rin ito sa iba't ibang trahedya at madidilim na pangyayari. Sa paglipas ng mga taon, may mga ulat ng mga pasyenteng namatay sa hindi malamang dahilan.
Isang halimbawa ay ang kaso ng isang apatnapu't isang taong gulang na pasyenteng namatay noong twenty twelve. Bagamat sinabi ng ospital na natural na dahilan ang ikinamatay niya, ang autopsy report mula sa N B I ay nagpahiwatig ng asphyxia by ligature o pagkamatay dahil sa pagkabigti. Nagdulot ito ng malaking kontrobersya at nag-iwan ng katanungan kung ano nga ba ang tunay na nangyari sa pasyente sa loob ng pasilidad. May mga kwento ring kumalat tungkol sa mga pasyenteng pinabayaan, nakatali o kaya'y siksikan sa mga kulungan na nagdulot ng matinding paghihirap sa kanila. Bukod sa mga naitalang trahedya, mayroon ding mga kwentong laganap sa mga manggagawa at pasyente na may mga bahagi ng ospital na ginagamit bilang improvised morgue noong panahon ng digmaan. Dito, sinasabing pinagsasama-sama ang mga bangkay at ang kanilang mga kaluluwa ay patuloy na nagpaparamdam. Ang mga trahedyang ito, kasama ang mga kwento ng pang-aabuso na kumalat noong mga nakaraang dekada, ay nagbunga ng madilim na reputasyon ng ospital. Ang mga pader na gawa sa simento ay tila ba nababad sa kalungkutan at takot, at ang mga kaluluwa ng mga namatay ay hindi makawala. May isang estudyanteng nurse na nag-O J T sa N C M H. Isang gabi, siya ay inatasan na magbantay sa isang liblib na pasilyo kung saan nakakonfine ang mga pasyenteng malala ang kondisyon. Tahimik ang buong lugar. Tanging ingay lang ng kanyang sapatos ang naririnig. Habang naglalakad siya, napansin niya ang isang matandang babae na nakaupo sa dulo ng pasilyo, nakatalikod. Akala niya ay pasyente na nagpapahinga lang, kaya't nilapitan niya ito para tanungin kung ayos lang ba siya. Bago pa man siya makalapit, narinig niya ang isang mahinang halakhak ng babae. Tumayo ang matanda ng dahan-dahan, subalit hindi pa rin humaharap. Bigla na lang naglaho ang matanda na parang bula. Kinilabutan ng nurse at agad na tumakbo sa kanyang stasyon para i-report ang kanyang nakita. Nanginginig siyang nagtanong sa mga senior nurse kung may pasyente ba silang nakatalikod na umuupo sa dulo ng pasilyo.
Tanging gulat at takot ang nakita niya sa mukha ng mga ito. Ikinwento sa kanya na ang pasilyong iyon ay matagal nang abandonado at walang sino mang pasyente ang naninirahan doon. Ang matandang babae, ayon sa kanila, ay isang multo ng pasyenteng namatay doon maraming taon na ang nakaraan. Simula noon, hindi na siya naglakas loob pang mag-isa sa pasilyong iyon. Sa loob ng N C M H, mayroong mga pavilion na may iba't ibang specialty. Ang Pavilion five ay kilala sa mga kwentong kababalaghan dahil dito sinasabing may isang pasyenteng namatay sa gitna ng kontrobersya. May isang male nursing attendant na nag-duty sa pavilion na ito. Gabi-gabi naririnig niya ang mga bulong at kaluskos, ngunit binabaliwala niya ito dahil normal sa kanya ang mga ingay na galing sa mga pasyente. Pero isang gabi, may kumatok sa pintuan ng pasilyo. Pagbukas niya, wala siyang nakita. Nagsara siya ulit at akmang babalik na sa kanyang ginagawa nang may narinig siyang boses na parang nagmamakaawa. Sinundan niya ang boses hanggang sa dulo ng pasilyo. Nakita niya ang isang anino na nakabigti sa isang tubo. Napasigaw siya sa takot at agad tumakbo. Pagbalik niya kasama ang kanyang kasamahan, wala na silang nakita. Ikinwento sa kanya ng kanyang senior na ang nakita niya ay ang multo ng pasyenteng namatay dahil sa pagbibigti. Sinasabing ang pasyente ay namatay sa pasilyong iyon at ang kaluluwa niya ay hindi matahimik dahil sa kontrobersya sa kanyang kamatayan. Mula noon, bawat ingay na maririnig ng mga staff sa Pavilion five ay itinuturing nilang galing sa multong naghahanap ng hustisya. May isang security guard na nagbabantay sa isa sa mga lumang gusali ng N C M H. Madaling araw habang umiikot siya sa bakuran, napansin niya ang isang pasyente na nakatayo malapit sa isang malaking air conditioning unit. Ang pasyente ay walang tigil na nakatitig sa kanya. Hindi niya pinansin at nagpatuloy sa paglalakad. Pagkatapos ng ilang minuto, napadaan siya sa parehong lugar at nakita pa rin niyang nandoon pa din ang pasyente. Nakita niyang dahan-dahan itong lumutang papunta sa aircon unit at biglang naglaho sa loob nito.
Nagulat siya sa kanyang nasaksihan. Sa sobrang takot, bumalik siya sa kanyang security post at nagkwento sa kanyang mga kasama. Pagkatapos niya magkwento, isang veteranong guard ang nagsabing kilala niya ang multo na iyon. Sinasabi raw na ang multo ay isang dating pasyente na ikinulong sa isang isolation room kung saan ang aircon unit ang tanging labasan. Namatay siya sa loob ng isolation room na ito at mula noon, ang kanyang kaluluwa ay patuloy na nagpaparamdam sa lugar na iyon, naghahanap ng paraan para makalabas. Hindi matatawaran ang mahalagang papel ng National Center for Mental Health sa kasaysayan ng ating bansa. Bukod sa pagiging sementeryo ng mga alaala, ito rin ay nagsilbing pag-asa para sa maraming individual na nakikipaglaban sa kanilang mental illness. Sa kabila ng mga nakakapanindig balahibong kwento, ang N C M H ay simbolo ng pakikipaglaban, pag-asa at pagkakaisa. Ngunit hindi natin maikakaila na ang mga aninong gumagala sa mga pasilyo nito ay paalala ng mga nakaraang trahedya na patuloy na gumagambala. Sila ang mga kaluluwang hindi natagpuan ang kapayapaan. Ang mga kwentong ito ay hindi lang simpleng horror stories, kundi mga hininga ng nakaraan na patuloy na gumagala. Ang tanong ngayon, gaano ka katapang para harapin ang katotohanan na sa bawat pagdaan natin sa isang lumang gusali ay may kwentong nakabaon na naghihintay na mabigkas? Sa ating mabilis na paghahanap ng kasagutan, huwag nating kalimutang balikan ang mga katanungang naiwan ng mga anino sa N C M H. Anong kwento ang mas nakakakilabot? Ang mga multo o mga trahedyang gawa ng tao sa kapwa-tao? I-share ang inyong mga karanasan sa comment section sa ibaba at magkita-kita tayo ulit sa susunod na yugto ng Kwentuhan sa Dilim. Kung nagustuhan mo ang video na ito, huwag kalimutang pindutin ang like button at i-share ito sa iyong mga kapwa mystery seekers. Mag-subscribe na rin sa ating channel para sa marami pang content na tulad nito at pindutin ang bell icon upang hindi maiwan sa ating mga weekly videos. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang sa susunod nating kwentuhan sa dilim.